Yun mga guys, at ito, nandito na naman tayo sa maliit nating sagingan. So tuloy-tuloy lang ang ating activity dito sa maliit nating sagingan mga guys, no? At ang ginawa natin ngayon, nag ano tayo sa tanim natin na avocado. So yung ginawa natin, nag-abono tayo mga guys. Nagbigay tayo ng abono tapos nilinis natin yung puno. So papakita ko sa inyo mga guys kung paano. Ayan mga guys. So ayun mga guys, ganito na ang ginawa natin sa tanim nating avocado. Ayan. Yung puno, paikot, nilinis natin tapos inano natin yung lupa. Tinabo natin dun sa puno niya. Ayan. Ayan, napakataba. Ayan. Lusog. Malusog ng avocado natin mga guys. Ito. Ayan, ito mga guys yung ginawa natin. Ayan. Ayan, at naglagay tayo ng abono dito sa ilalim. Ayan, bago natin tinabon yung lupa. Ayan, nag-cutting tayo dito mga guys. Nag-cutting tayo dito sa kanyang gilid. Tapos tinabon natin dito sa kanyang puno. So ayan. Ayan. Ang lulusog na mga guys. At ito yung isa. Ayan. Ayan. So ito, kinating natin dito sa gilid. Ayan. So yun lang mga guys, at maraming maraming salamat.